Michelle! Where are you going? Surfing? Hi!
Hello at welcome back sa aking channel. Si Michelle Dee, ang pambato ng Pilipinas sa Miss Universe, ay patuloy na nagbibigay kasiyahan sa mga Pilipino na nasa El Salvador para sa prestihiyosong kompetisyon. Sa ngayon, ikalimang araw na nila roon, at muling napansin si Michelle na kasama ang mga kapwa kandidata, magkakasama sa kanilang pinakamagagandang O O T D. Isa sa mga bagay na namumukhaan sa kanya ay ang kanyang O O T D na puno ng glitters at nagpapakita ng kanyang kaseksihan. Isa itong pahiwatig ng kanyang seguridad at kahandaan na makipagkumpetensya sa Miss Universe. Ayon kay Michelle ay magse-surfing sila ngayon. Ngayon pa lang, siya ay isa ng tagumpay para sa ating bansa. Sana'y magpatuloy ang suporta ng sambayanang Pilipino para kay Michelle Dee sa kanyang pagtahak sa landas tungo sa korona ng Miss Universe. Ipinakikita niya ang ganda, talino, at tapang ng isang tunay na Pilipina.
Michelle! Where are you going? Surfing? Hi! Michelle! Ang Diyosa-Diyosa mo, hiyang na hiyang ka talaga dito sa weather ng El Salvador. See you! Hi, Kim! Hi, Brioni! Hi, Miss Russia! Bye!
Talaga nga namang napakagaling ng ating pambato para sa Miss Universe Philippines, Miss Universe twenty twenty-three. Hanggang dyan na lamang po tayo ngayon at kung nagustuhan niyo ang video na ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan mula sa ating pambato sa Miss Universe at sa ating mga paboritong celebrity dito sa Pilipinas. Maraming salamat at hanggang sa susunod na videos.